Aries, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo. Dahil para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera. At iwasan muna ang uminom ng alak pagkasalukuyang
May panalo, dahil ang alak na yun ang magpapahina ng iyong swerte. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Player na mahilig sa alak at sa masalita ng kabastusan ang siyang magdadala sa iyo ng mahinang swerte at kulay pula.
Taurus, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo. Dahil para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera. At iwasan muna ang uminom ng alak pagkasalukuyang
May panalo, dahil ang alak na yun ang magpapahina ng iyong swerte. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawa minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may tato sa braso dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan at sa kulay asul ay iiwasan din.
Gemini, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo. Dahil para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera. At iwasan muna ang uminom ng alak pagkasalukuyang
May panalo, dahil ang alak na yun ang magpapahina ng iyong swerte. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo.
Cancer, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo.
Dahil para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera, at iwasan muna ang uminom ng alak pagkasalukuyang may panalo, dahil ang alak na yun ang magpapahina ng iyong swerte. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais trenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlo minutong negatibo.
Leo, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo dahil
Para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera, at iwasan muna ang uminom ng alak pagkasalukuyang may panalo, dahil ang alak na yun ang magpapahina ng iyong swerte. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas diyes hanggang alauna kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo.
Virgo, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo. Dahil para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera. At iwasan muna ang uminom ng alak pagkasalukuyang may panalo, dahil ang alak na yon ang magpapahina
ng iyong swerte. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente singko na madilim, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na kung magsalita ay bastos ng may kayabangan dapat ding iwasan.
Libra, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo. Dahil para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera.
At iwasan muna ang uminom ng alak pagkasalukuyang may panalo, dahil ang alak na yon ang magpapahina ng iyong swerte. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo, at iwasan din ang player na mahilig uminom ng alak at sumisigaw lagi. Scorpio, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo, dahil para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera. At iwasan muna ang uminom ng alak pagkasalukuyang may panalo, dahil ang alak na yon ang magpapahina ng iyong swerte. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Pulang kulay ang iyong iiwasan, kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Sagittarius, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo dahil para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera, at iwasan muna ang uminom ng alak pagkasalukuyang may panalo, dahil ang alak na yon ang magpapahina
ng iyong swerte. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas onse kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na tatlumpu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong mabango ang amoy dahil malilito ka sa kanyang amoy, magbibigay sa iyo ng kamalasan, at kulay brown ang isa pang iiwasan.
Capricorn, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo, dahil para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera. At iwasan muna ang uminom ng alak pagkasalukuyang may panalo, dahil ang alak na yon ang magpapahina ng iyong swerte. C A P R I O R sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan at magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo, at kulay pula ang isa pang iiwasan. Aquarius, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo. Dahil para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera, at iwasan muna ang uminom ng alak pag kasalukuyang may panalo, dahil ang alak na yon ang magpapahina ng iyong swerte. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse singko na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Pisces, huwag ka masyadong magbalato pag may panalo. Dahil para mas makadiskarte pa ng pagdami ng pera, at iwasan muna ang uminom ng alak pag kasalukuyang may panalo, dahil ang alak na yon ang magpapahina ng iyong swerte. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.